Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Magandang araw po sa ating lahat. Muli inyong napapanood si Noboy. Yan. Siya nga pala. Ito, kas- kasalukuyan pala akong ano, ah, nagmemerenda. Ah, ito, Calchis. Yan. Calchis ka, kaya tsaka S S O. S S O. At ah, kay Calchis, baka naman. <laughs> Yan. Big shout out po sa ano sa S S O and kay Calchis. Di ko alam kung kaninong company itong ano, tong Calchis. Kalimutan ko na. Yan. Pero shoutout po sa ano, sa merendang ito. Well, anyway, uh, habang nagmemerenda po ako, bibigyan lang po ako ng update kasi na, bigla kasi akong nagutom kanina kaya yun, kumuha lang ako ng merenda dun sa bahay. Kaya ito, habang naglalakad-lakad lang muna uli ako, yan, palakad-lakad lang. Magbibigay lang ako ng update. Um, marami na kasing taong nagtatanong kung bakit parang wala na akong ano, uh, post sa sa mga present na ano na takbo or mga present run ko sa, sana sa ngayon. Well, yung update sa ngayon kung bakit hindi po ako nakakatakbo, unang-una po, ongoing po yung pagpapatayo po namin ng pagpapatayo at pagpapaayos po sa aming tahanan. Ngayon po ay hindi po kasi kayang isabay kasi kailangan din naman tumulong sa mga gawain doon. Lalo na marami pong gawaing bahay kaya hindi ko po naharap na sumali doon po sa patakbo ni Pinoy Fitness doon sa kanyang virtual run. Kasi maghapon yung gawain tapos medyo mahirapan ka ding isabay yon. Kasi uh, nung time na nakauwi ako, ang dami ko pang video na dapat kong i-edit. And yung mga video na yon, syempre kailangan ko din pang mai-upload yon. Kailangan ko din mai-organize, lahat-lahat, ang dami. Kaya yung documents ng video or ng takbo ng ginawa ko nung last year, month of November, ay kailangan kong may ayos and mai-finalize muna na mai-upload lahat yon. And then, ini- ang isang bagay kasi na iniwasan ko din ay yung baka magkaroon ng ano, ng pagkalituhan, lalo na sa pag-edit, pag la-, lalo na pagka ano, pagka ang dami pang i-edit na video, malilito at malilito ka na Kung saan na yung ano, i-upload mong video or saan na yung video na i-edit mo. Mga ganong klaseng bagay. And pangalawa po, yan, ongoing din po yung pag-schooling ko ng uh, bookkeeping, uh, N C three, National Certi- Certificate Level three. Yan. Kaya hindi pa po ako nakakasali sa patakbo po ni Pinoy Fitness. Yun po yung Earth Edition. Pero di ko lang alam kung makakasali ako dun sa ano, sa patakbo ni Pinoy Fitness na um, anong edition kaya yun? Water ba yun or ano? Water ata yun? Ay, fire! Fire edition. Pero yun, titignan ko kung makakasali ako. Kaya wala, wala pa akong may papromise ha, pero magbibigay na lang po ako ng update kung makakasali nga ba ako doon. And yun yung update kung bakit hindi pa ako nakakatakbo sa ngayon. Wala po akong injury o kahit na ano man. Magandang maganda po yung pangangatawan ko. Alagang-alaga yan. Yan. Mapapansin nyo, bagong gupit na rin. At higit pa po sa lahat, kailangan ko munang unahin yung mga bagay-bagay na dapat kong unahin sa ngayon. Kasi yung takbo, doon na lang naman po yan. Kasi ako po, bilang isang runner, pwede akong makapag-documents or makagawa ng isang run na kahit ako na lang yung nag-organize. Pero ako lang din po yung mismong gagawa. I, I organize and I run. Pero yung invitation po ng mga mismong race director, sa tingin ko parang mahihirapan pa akong makasali sa kanila kasi uh, madami pa akong mga pinagkakabalahan. Kaya di ko tuloy maipapangako sa mga kaibigan kong race director na kung ako man ay makakasali kaagad sa kanilang mga uh, patakbo. Kaya kailangan ko din talaga may organize muna yung, ano, yung time and yung time ko para makasali din sa kanila. Yun, yun lamang po yung mga updates sa tanong ng marami din sa akin. Kaya yan po, uh, sana patuloy niyo pong ano, uh, suportahan at subaybayan pa rin yung mga ginagawa ko dito sa, ano, sa YouTube tsaka sa Facebook. Mag-follow and share po kayo sa mga videos ko. And sa lahat po naman gusto pong magpa-shoutout sa video ko, yan, laga, mag- i-comment nyo na lang po yung mga pangalan ninyo. Yan, yung mga, mga gusto pong batiin, comment nyo na lang po sa comment section. Lagay nyo na lang po sa comment section. And mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Thank you so much po and God bless po sa ating lahat.